Mga hunter, manunulo po tayo ngayon. Manunulo po tayo ng gagamba. Paano po tayo ng bundok. Umaga tayo po umalis kasi pag malayo-layo po yun.
Di ba kahit yung malita na sinasabi?
Mga hunter, manunulo po tayo.
Sabi. Wala, ang laking gagamba pare.
Ito, ang laki oh.
Lumilipad.
Taas oh.
Piringkot.
Tara, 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 tara.
Dalawa. Dito tayo, dito tayo, dito.
Tara, tara, kahit saan dyan.
Matukal dito. Tutin ba natin ba?
Tara. Set, ito, set, tara ka, set. May nakita ko. Ayun po.
Ang laki.
Ang laki na rin. Haba.
Tingin. Lawan natin.
Kuha natin. Magkamangagat, manoy. Lagayan. Sa loob, kunin mo. Sarado wala to.
Ay, isa agad.
Sabi, mga kanter. Mama, set, hindi ka mo din eh.
Bakit? Gravity.
Ito! Ay, haba.
Gravity ba naman?
Ito, tala, ang ganda oh.
Wala, ano yan? Piringki na rin yan.
Bang ganda ng tala, no? Hindi, ito na yan.
Hindi, nakita ko na rin kanina yun eh. Hindi nga lang. Ito, ito, nakita ko na rin yun eh.
Ang ganda ng tala. Ito, parang kaya rin po. Ah, oh, puro talaan po.
Ano?
Hmm.
Wala. Piringki.
Puro talaan ah.
Dito tayo. Mga ganito yung gugulat eh.
Ito, ang laki oh.
Piringki.
Hindi ah.
Piringki nga kit.
Pulahan eh. Iba ang piringki dyan eh. Oh.
Pulanis.
Pulanis yan eh.
Hindi, piringki nga kit.
Ay, pulanis yan eh.
Ayaw nga, pulanis kit. Laki kit, pulanis. Pulang-pula nga eh.
Hmm.
Yung iba ba yun?
Ano ito, haka mo?
Pulanis nga yun.
Ayan po.
Di para piringki itim kasi yung mukha eh.
Hmm.
Oh.
Pero hindi yan.
Oh, wala pa rin kaya sila din.
Ganda eh.
Ano ba yan pare? Ang laki niya.
Laki.
Good size na din. Laki yun.
Ayun, pag ganyan pa, magaganda eh. Ang laki na po yan oh.
Laki yun.
Kunin natin. <laughs> Binigla ano. Dito pa rin yung kanina.
Ang baho! Namin mo yan?
Mm.
Baka tayo kagatin ko.
Mga hunter, napasok na pa natin.
Para kasi paglubat na.
Ito, ito maganda mga hunter. Ito po. Yan po.
May nakita ka?
Ayan po gagamba.
Saan mo nalagay yan?
Mga hunter, ang laki.
Ang laki.
Ito pa natin ah.
May ilaw.
Gidakot.
Laki na, laki na.
Oh, dito.
Sa ganun na hindi ko nakita yan eh.
Saan ka dumaan?
Ha? Diyan? Hindi, yung pagpunta natin dito, yung bago pa yung tumaas.
Ah.
O, di ba dito? Ay, ngayon ko.
Hindi to, iba to.
Kid.
Nakabidyo yan ah. Ito yung ito.
Ikaw. Ayun na po.
Ang ganda.
Ito. May narinig ako ah.
Tara, inom muna ako.
Narinig mo yan?
Ah.
Tulog ata yun. Ang bilis mo maligaw.
Later so.
Saan nahuli yan? Ito sila nakbubuti nila matay. Dalawa lang talaga yan?
Upload ko sa TikTok.
Ito sila.
Hmm.
Ayun po, dakma.
Guys, dakma, may sisiw pa.
Siyo.
Yan. Hunter. Pinakuha tayong pugo. Ayun o. Yung pugo, huli eh.
Huli.
Huli, dalawa. Sisiw.
Pang pangalaga.
Nagagamba kami.
Ito.
Gagamba. Huwag yan, pirgi yan.
May gagamba
Piringki.
Tapon mo na yan.
check, gagamba check.
Lason.
Hmm, gagamba.
Lason.
Yan pugo, oh. Huli.
Pangalaga, guys.
Alagaan natin. May sisiw kasi. Kung wala, food panda. <laughs>
Ayan. Okay, buka mo dun. Kulungan. Pito mo yung sisiw.
Oh.
Oh, pito mo.
Oh. Ibaba namin mamaya.
Oo, baba nyo.
Hawak ako nito.
Oh, yung pugo.
Oh?
One, two, three.
Kagi parang mamatay.
Nasa mo video ano.
Ang cute ng sisiw.
Si sisiw, saan kayo lalagay?
Yan na, good check.
Dalawa lang talaga to.
Sa'yo muna.
Oo. Kaawa na ako eh.
Nanggagamba kami.
Nandadakot ako eh, may balahibo.
Gagamba check.
Saan mo nakuha ko dyan?
Wala. Itim.
Saan?
Ako din nga, itim nakita ko eh.
Kabisit ang ganda. Ang haba.
Ha?
Yung mga gagamba.
Mm.
Ayun, ganyan yung kabisit.
Mga gagamba.
Hindi, mas itim pa dyan.
Hmm.
Sa akin. Ito mo.
Mm, guys.
Itong malaki oh.
Putol-putol yung paa oh.
Ay, ay, ay.
Hmm.
Ay, prinky yan eh!
Ayun na.
Hindi ka.
Oh, ito laban tayo kay Dan oh.
Oh, ang laban, ang laki oh.
<laughs> Yung mga gagamba check. Ito. Mga gagamba check. Ito, huwag mo ilagay dyan to.
Ito yung akin.
Hmm.
Tigre, nakita ko sa paya.
Uy, sisiw nakawala. Uy, yung sisiw.
Kabila, kabila.
Uy, dan yung sisiw nakakawala.
Hmm.
Malakas ang ilaw doon ano yun.
Ayan.
Ito, hindi ito yung sa kabila.
Hindi, tinigre.
Ayun o.
O tara, laban-laban na tayo.
Tatlo pa lang.
Hmm.
<laughs> Sa akin puno.
Ano, ma ano, lobat yung solar.
Tara, laban-laban na tayo.
Gagi.
Hmm, ito mo yung akin. Huwag mong patay mo. Hmm.
Ang lakas ito ba?
Hmm.
Gago, iniputan ako.
Hmm.
Iniputan ako, gago.
Pang-upload.
Tunay.
Ayan o, itim.
Ayun, ang ganda na ito. Labo ng camera.
Ang ganda nito pang ano.
Ayan, ayan, ayan. Laki oh.
Tingnan mo sa ilawan nyo. Saan ilawan mo nga.
Iniputan ako, gago, ang puta.
Gising kasi sa akin, oh. Ilawan mo.
Naipit ka kasi.
Hmm.
Labo ng camera ba?
Ito sa akin, oh.
Ang blurred.
Uy.
Ang dami langgam sa akin, Kuya Dan.
Puno na to eh. Oh, ayusin.
Ganda dyan.
Ayun, maganda oh. Tangay tabi mo.
Ang laki nga eh.
Kuya Dan, ang kakamatin ko.
Meron pa yun dito.
Ang langgam.
Mamaya, oh.
Ayan guys, yung mga nakuha ang gagamba. Ayun oh, ang laki.
Ay, ang ganda.
Ganda.
Pa.
Oh.
Ang liit niyan.
Hindi, malit yan.
Ayun oh.
Ayan, malaki oh.
Ayun ang quality oh.
Ya, <laughs> hindi ka lang
Ayun oh.
Laki guys.
mapuput.
Match nito. Yung nasa akin.
Ah, match.
Tingin na sa inyo. Pakita natin sa inyo.
Ito may may match ba kayo dito? Maliliit lang.
No, madali.
May match ako dyan.
Kuya Dan, lagyan mo na yun oh. Lagyan mo na, Kuya Dan.
Kuya Dan.
Mamaya tayo maglalaban.
Ayun oh, may match ako dyan oh.
Hmm.
Ang lakas agad ang pinalaban ko kanina.
Mm.
Hmm.
Ito, ang ganda dyan ito ni Vincent.
Tara, game.
Ayun oh.
Hmm.
Ayan.
Ayun oh.
Laban-laban na tayo sa tent.
Gulpi pa yan sa may ano ko.
Ang haba niyan.
Lolo, tapong.
Baka ba eh.
<laughs>
Meron pa ako dito. Tingnan mo.
Binuksan mo naman yung kikili lahat.
<laughs> Eh, ito na kayo. Ito na kayo. Hindi na kasi tinutulak. Ano, sobra.
Kulang.
<laughs> Wala. Wala. Wala.
Nawala. Bibigay ko sa kapatid ko yun.
Ito, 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 ito.
Diyan lang yan. Yan, yan, yan. Black Panther.
Oh.
<laughs> Chika sanoy.
Oh. Tingnan mo.
Ang gana pa yun.
Check niyo pa yung gagamba ko dito. Malaki din to eh. <laughs> Yung mga good size din.
Hanip na yun.
Ah, malalaki yan ah.
Hmm. <laughs> Good size palaban. <laughs> Peter, Peter!
Oh.
Tara, game, game. Ano? Ano?
Yung sa'yo, yung sa'yo.
Oh, laban.
Tara, game.
Kabila.
Oh.
Nananakbo na ba to?
Pwede na.
Hindi na lang.
Oh, alo, taka huwag mo ganyanin to.
Nanakbo na yan. Oh.
Alagaan yan to.
Panlaban.
Noy.
Ito malaki oh.
Ah, sisiw.
Hindi.
Saan to ilalagay?
Ewan ko.
Oh.
Ang lakas itong ilaw na to ba?
Dadalhin niya naman pababa yan eh.
Mm. Mm.
Hindi kita dadalhin naman pababa eh.
Tabak sa mato.
Saan to ilalagay?
Oh.
Tara, laban-laban na tayo.
Ang lakas ba? Alam, may mahina pa pala.